Hindi lahat ng grasya ay biyaya. Minsan isa itong sumpa. Sa isang iglap kayang baguhin ang pagkakataon ng lahat. Isang desisyon, isang sandali na magtatakda ng hangganan sa pagitan ng pangarap at bangungot. Para sa marami sa atin, ang pag-asang makaahon sa hirap ay isang panalangin na binibigkas araw-araw, isang pangarap na hinahabi sa bawat patak ng pawis. Ngunit paano kung ang sagot sa panalangin iyon ay dumating sa paraang hindi inaasahan? Paano kung ang biyayang matagal nang hinihintay ay isa palang patibong na may kalakip na kamatayan? Ito ang kwento ng pamilya Alvarado, isang pamilyang simple ang mga pangarap na biglang natagpuan ang kanilang sarili sa gitna ng isang unos na hindi nila pinaghandaan. Isang gabing dapat sana'y tahimik ay binasag ng magkakasunod na putok ng baril at ang tahanang dati ay puno ng pag-asa ay nabalot ng dugo at trahedya. Sa unang tingin, isa lamang itong karaniwang kaso ng pagnanakaw na nauwi sa pamamaril, isang malagim na paalala na walang lugar na ligtas. Ngunit habang lumalalim ang investigasyon, isang lihim ang unti-unting nabubunyag, isang lihim na nakatago sa loob ng isang itim na bag, isang lihim na nagkakahalaga ng dalawang milyong piso. Paano nanakawan ang isang pamilyang hindi naman masasabing mayaman? Paanong ang isang desisyon na dapat sana'y mag-aangat sa kanila mula sa kahirapan ay siya palang magiging mitya ng kanilang pagkawasak? Samahan ninyo kami sa paghimay sa isang kwentong magpapatunay na ang pinakamalaking tukso ay hindi laging nagmumula sa labas, kundi sa mga desisyong binubuo natin sa loob. Ito ay isang salaysay tungkol sa kasakiman, sa mga bulong na nagiging lason at sa hustisyang hinanap sa gitna ng pighati. Bago ang gabing iyon ng Abril twenty-four, ang buhay ng pamilya Alvarado ay maihahalin tulad sa isang payak na himig. Si Ramil, ang padre de pamilya, ay isang lalaking ang tanging hangad ay mabigyan ng magandang buhay ang kanyang asawang si Sally at ang kanilang nag-iisang anak na binatilyo. Ang bawat araw ay isang pakikibaka, isang pagtitiis sa limitadong kita, ngunit sa kabila ng lahat, mayroon silang kapayapaan. Ang kanilang maliit na bahay sa Tanza, Cavite ay isang tahimik na kanlungan, isang lugar kung saan ang mga pangarap, gaano man kaliit, ay nananatiling buhay. Ang kanilang mundo ay simple, ang kanilang kaligayahan ay nasusukat sa mga sandaling magkakasama sila, sa mga tawanan sa hapagkainan at sa pag-asang darating din ang araw na gagaan ang kanilang pasanin. Ngunit ang himig na iyon ay tuluyang nagbago dalawang buwan bago ang trahedya. Nagsimula ang lahat sa isang paglalakbay na dapat sana'y ordinaryo lamang. Galing si Ramil sa Maynila pagod matapos ihatid ang kanyang kapatid na O F W na patungong Kuwait. Gabi na at ang tanging nasa isip niya ay ang makauwi sa kanyang pamilya. Habang binabagtas ng sinasakyan niyang taxi ang kahabaan ng kalsada pauwi ng Cavite, ang kanyang mga mata ay pagod na nakatitig sa mga kumukutitap na ilaw ng syudad, isang tanawing pamilyar, ngunit sa gabing iyon may naghihintay na kakaiba. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-iisip, naramdaman ng kanyang mga paa ang isang bagay na nakaumbok sa sahig ng sasakyan sa ilalim ng upuan sa harapan niya.
Isang itim na bag. Sa una, hindi niya ito pinansin, marahil ay naiwan lamang ng naunang pasahero. Ngunit habang papalapit ang taxi sa terminal ng bus, isang hindi maipaliwanag na puwersa ang tila humihila sa kanya. Isang kuryosidad na may halong kaba, nagdadalawang isip siya. Hahayaan na lang ba niya ito o susubukan niyang alamin kung ano ang laman? Ang isip niya ay nagtatalo, ang isang bahagi ay nagsasabing huwag makialam, ngunit ang isa pang bahagi, ang bahaging pagod na sa kahirapan, ay bumubulong ng mga posibilidad. Sa huling sandali bago siya bumaba, nanaig ang tukso. Mabilis niyang dinampot ang bag, isiniksik ito sa ilalim ng kanyang jacket at nagmamadaling bumaba ng taxi. Ramdam niya ang malakas na kabog ng kanyang dibdib, isang halo ng takot at pananabik. Pagkasakay niya ng bus, hindi na siya mapakali. Maingat niyang inilagay ang bag sa kanyang tabi, tinitiyak na walang sino mang makakapansin. Doon sa ilalim ng madilim na ilaw ng bus, habang ang ibang pasahero ay mahimbing na natutulog, dahan-dahan niyang binuksan ang bag. Ang kanyang mga mata ay nanlaki, ang kanyang hininga ay tila naputol. Sa loob ng bag, nakasalansan ang makakapal na bungkos ng pera, tinalian ng malalaking rubber band, libo-libo, daan-daang libo. Higit pa sa anumang perang nahawakan niya sa buong buhay niya, pinagpawisan ang kanyang mga palad, lalo siyang kinabahan. Mabilis niyang isinara ang bag. Ang bawat kilometrong tinatakbo ng bus ay parang isang walang hanggang paglalakbay. Ang kanyang isip ay naglalaro sa mga posibilidad na hindi niya kailanman pinangarap. Bagong bahay, sariling sasakyan, negosyo, isang buhay na malayo sa pagkakautang at pangangamba. Para sa kanya sa sandaling iyon, ang bag ay hindi lamang pera, isa itong milagro, isang sagot sa lahat ng kanyang mga dasal. Nang makarating siya sa kanilang bahay, ligtas at walang nakakaalam, nanatiling tikom ang kanyang bibig. Hindi niya ito sinabi kahit kanino, maging sa kanyang asawa o anak. Ang gabing iyon, hindi siya nakatulog. Ang mga bungkos ng pera ay tila mga aninong sumasayaw sa dilim ng kanyang isipan. Paggising niya kinaumagahan, alam niyang hindi niya kayang itago ang sikreto mag-isa. Sa wakas, ipinagtapat niya ito sa kanyang asawang si Sally. Gulat ang unang reaksyon ni Sally. Napalunok siya habang inilalabas ni Ramil ang pera mula sa bag. Nang bilangin nila ito, halos hindi sila makapaniwala sa suma total, dalawang milyong piso. Ngunit habang si Ramil ay nakangiti puno ng pag-asa, si Sally naman ay napuno ng takot. Agad niyang kinumbinsi ang asawa na isauli ang pera, na ipagbigay alam ito sa pulisya. Para sa kanya, ang perang iyon ay hindi kanila. Mayroong nagmamay-ari nito, isang taong marahil ay desperadong hinahanap ito. Ngunit para kay Ramil, iba ang pananaw. Biyaya to, Sally, sabi niya si Piano, ito na ang sagot sa lahat ng paghihirap natin. Iginiit niya na kung isusuko nila ito sa pulisya, walang garantiya na maibabalik ito sa tunay na may-ari. Baka mapunta lang ito sa bulsa ng mga tiwaling opisyal. Para sa kanya, ang pagkakataong iyon ay minsan lang darating at uh, kasalanan kung sasayangin nila ito. Ang kanilang pagtatalo ay ang unang senyales ng lamat na idudulot ng perang iyon. Sa huli nanaig si Ramil, sa halip na makinig sa payo ng asawa, itinago niya ang bag sa ilalim ng kanilang lumang aparador sa isang lugar na hindi madaling makikita.
Doon sa dilim, ang dalawang milyong piso ay nagsimulang maghabi ng isang bagong kabanata sa buhay ng pamilya Alvarado. Isang kabanata na magsisimula sa ginhawa ngunit magtatapos sa isang malagim na trahedya. Ang biyaya ay unti-unti nang nagiging sumpa. Sa mga sumunod na araw, ang simpleng takbo ng buhay ng pamilya Alvarado ay nagsimulang magbago. Sa umpisa, maliliit na bagay lamang, dagdag na ulam sa hapagkainan, mga bagong damit para sa kanilang anak, pagbabayad sa mga maliliit na utang sa tindahan. Ang bawat pisong ginagasta ni Ramil mula sa napulot na pera ay nagdudulot ng pansamantalang ginhawa, isang kislap ng karangyaan na hindi nila kailanman naranasan. At sa bawat paggastos, mas lalong lumalakas ang kanyang kumpiyansa. Tila ba ang pag-iingat na dati niyang nararamdaman ay napapalitan ng isang uri ng kayabangan, isang paniniwala na siya ang nagkokontrol ng kanyang tadhana. Ngunit ang pera, lalo na kung ito'y malaki, ay may sariling tinig. Isang tinig na bumubulong at sa kalaunan ay sumisigaw. Hindi nagtagal, ang maliliit na gastos ay naging malalaking pagbabago. Isang linggo pa lamang ang nakalipas, isang second-hand na S U V ang biglang bumungad sa kanilang garahe. Ang mga kapitbahay ay nagtaka, paano nakabili ng sasakyan si Ramil na dati-rati laging kinakapos. Mabilis siyang nakahanap ng palusot. Hulugan daw at galing sa isang kaibigan, isang kasinungalingan na madali namang pinaniwalaan ng ilan, ngunit nagtanim ng duda sa isipan ng iba. Ang pagbabago ay hindi natapos doon. Ang mga dating tahimik na gabi ay napalitan ng ingay at kasiyahan. Gabi-gabi si Ramil ay nagyayaya ng inuman. Ang dating simpleng pulutan at murang alak sa kanto ay napalitan ng mga mamahaling inumin at masaganang handa sa kanilang bakuran. Ang mga kaibigan at kakilala na dati paminsan-minsan lang bumibisita ay halos gabi-gabi nang nasa kanilang bahay, kantahan, tawanan at walang katapusang salo-salo kung saan si Ramil ang laging taya. Nagpakain siya ng mga kamag-anak kahit walang okasyon, isang pagpapakita ng biglaang yaman na hindi niya maipaliwanag. Sa loob ng kanilang maliit na bahay, ang mga pagbabago ay mas lalong kapansin-pansin. Unti-unti itong napuno ng mga bagong gamit, isang malaking flat-screen T V, bagong ref, at isang mamahaling cellphone para sa kanilang anak. Sa mata ng buong barangay, ang pamilya Alvarado ay tila biglang umangat sa buhay. Ang mga usap-usapan ay nagsimulang kumalat. May mga nagbibirong baka nanalo si Ramil sa loto. May mga nagsasabing baka may natanggap siyang malaking padala mula sa ibang bansa. Ang mga bulungan ay gumugulong na parang isang bolang niyebe, palaki ng palaki sa bawat pagdaan ng araw. Ngunit habang si Ramil ay nalulunod sa ilusyon ng yaman, si Sally naman ay unti-unting nilalamon ng takot. Ang bawat bagong gamit, bawat gabing puno ng inuman ay parang isang paalala ng panganib na kanilang kinakaharap. Alam niyang ang bawat pisong ginagasta nila ay pag-aari ng iba. Alam niyang may mga taong naghahanap sa perang yon at darating ang araw na sisingilin sila ng kapalaran. Ilang ulit niyang sinubukang kausapin si Ramil. Sa mga gabing sila na lamang dalawa ang gising, pilit niyang ipinapaalala ang kanyang mga pangamba. "Ramil, hindi ito tama, itigil na natin to habang maaga pa," pakiusap niya.
Paano kung malaman ng may-ari? Paano kung masasamang tao pala sila? Ngunit ang bawat pag-uusap ay nauuwi lamang sa sigawan. Si Ramil, na tila nasilaw na sa kislap ng pera, ay hindi na nakikinig. Para sa kanya, ang mga pangamba ni Sally ay walang basehan. Ang pera ay kanilang biyaya, isang pribilehiyong hindi dapat sayangin. Bakit ka ba natatakot? Sigaw niya. Pagkakataon na natin to para umasenso. Pagod na akong maging mahirap, Sally. Pagod na ako. Para kay Ramil, ang pera ang solusyon. Para kay Sally, ito ang simula ng kanilang kapahamakan. Habang patuloy ang kanilang marangyang pamumuhay, lalong kumalat ang mga usap-usapan. Sa mga umpukan sa tindahan, sa mga tambayan sa kanto, iisa ang tanong, saan nanggagaling ang perang ginagastos ni Ramil? Ang mga mata ng mga kapitbahay ay laging nakamasid. Ang mga kaibigang kasama niya sa inuman ay nagsisimulang magtanong. At sa gitna ng kalasingan at pagyayabang, hindi napigilan ni Ramil na magbitiw ng mga salitang hindi niya dapat sinabi. Sa isang gabing puno ng alak sa harap ng ilang kaibigan, ipinagmalaki niya ang kanyang swerte. Ikinuwento niya sa paraang pabiro ngunit may bahid ng katotohanan ang tungkol sa isang bag na puno ng pera. Isang pagkakamali na magiging mitya ng apoy na tutupok sa lahat ng kanyang pinangarap. Hindi niya alam na sa mga taong nakarinig sa kanya, may isang pares ng tainga na hindi lamang nakikinig, kundi nagpaplano na. Ang mga bulong sa barangay ay malapit nang mapalitan ng mga putok ng baril. Ang ilusyon ng yaman ay malapit nang mabasag sa pinakamalagim na paraan. Sabado ng hatinggabi, Abril twenty fourteen, ang buong barangay ay nababalot ng katahimikan. Karamihan sa mga residente ay mahimbing nang natutulog, payapa sa kani-kanilang mga tahanan. Ngunit ang kapayapaang iyon ay biglang binasag ng isang malakas na kalabog, isang tunog na yumanig sa bahay ng pamilya Alvarado. Sa loob, nagising si Ramil na nasa sala. Medyo nahihilo pa siya bunga ng paglalasing kanina lamang sa isa na namang gabi ng selebrasyon. Bago pa man niya maintindihan ang nangyayari, ang pinto ng kanilang bahay ay sapilitang bumukas. Tatlong lalaki, armado ng baril at may mga takip sa muka ang marahas na pumasok. Ang lahat ay nangyari sa isang iglap. Mabilis na tinutukan ng baril si Ramil na wala nang nagawa kundi ang mapako sa kanyang kinahihigaan. Si Sally na nagising sa ingay ay nakatayo sa isang sulok ng silid, nanginginig sa takot, hindi makapagsalita. Ang mga mata niya ay nanlalaki habang pinagmamasdan ang bangungot na nagaganap sa kanyang harapan. Nasaan ang pera? Isang malamig na boses ang nagtanong. Iyon ang tanging hinahanap nila. Hindi sila interesadong kumuha ng appliances o anumang gamit. Ang kanilang pakay ay malinaw. Bawat sulok ng bahay ay kanilang hinalughog. Bawat cabinet at drawer ay marahas na binuksan. Ang maliit na tahanan na dati puno ng mga bagong kagamitan ay naging isang larawan ng kaguluhan hanggang sa makarating sila sa lumang aparador sa kanilang kwarto. Doon, sa ilalim ng mga damit, natagpuan nila ang kanilang hinahanap, ang itim na bag, ang parehong bag na lihim na itinago ni Ramil sa loob ng mahigit dalawang buwan.
Nang makita ni Ramil na hawak na ng isa sa mga lalaki ang bag, tila isang biglaang tapang ang sumapi sa kanya. Marahil ay dahil sa alak o marahil ay dahil sa desperasyong huwag mawala ang biyayang nagpabago sa kanilang buhay. Tumayo siya at sinubukang makipagbuno, pilit niyang inagaw ang bag mula sa kamay ng lalaki, ngunit ang kanyang katapangan ay sinalubong ng walang awang karahasan. Isang putok. Sinundan pa ng isa at isa pa. Umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril sa katahimikan ng gabi. Tumilapon si Ramil sa sahig, duguan at walang malay. Si Sally sa kanyang pagnanais na sumaklolo sa asawa ay tinamaan ng ligaw na bala sa balikat. Bumagsak siya malapit sa kusina, ang sakit at takot ay sabay na gumuhit sa kanyang mukha. Ang mga lalaki, matapos makuha ang malaking bahagi ng pera sa loob ng bag, ay mabilis na tumakas sa dilim. Sumakay sila sa isang motorsiklong walang plaka at naglaho na parang bula. Ilang minuto ang nakalipas, ang mga kapitbahay na nagising sa mga putok ay nagsimulang maglabasan, ngunit huli na ang lahat. Ang bahay ng mga Alvarado na ilang linggo pa lamang ang nakalipas ay puno ng tawanan at inuman, ngayon ay nababalot ng isang nakakakilabot na katahimikan na binasag lamang ng mga hikbi at paghingi ng tulong. Dinala si Ramil sa ospital, ngunit idineklara siyang dead on arrival. Ang mga balang tumama sa kanya ay kumitil sa kanyang buhay at sa mga pangarap na binuo niya mula sa perang hindi kanya. Si Sally sa kabilang banda ay isinugod sa emergency room. Halos wala ng buhay, ngunit sa isang milagro, siya ay nakaligtas. Ang kanilang binatang anak na nagkataong wala sa bahay noong gabing iyon dahil nakitulog sa kanyang mga barkada ay nailigtas mula sa trahedya. Mula sa gabing iyon, tuluyan ng gumuho ang ilusyon ng yaman na akala ni Ramil ay maghahatid ng kaginhawaan. Ang perang itinuring niyang biyaya ay naging sanhi ng kanyang kamatayan. Ang tahanang kanyang pinuno ng mga material na bagay ay naging isang crime scene at ang pamilyang kanyang pinangarap na iangat sa buhay ay naiwang wasak at nagluluksa. Ang imbestigasyon ay nagsimula na at ang paghahanap sa hustisya ay magbubukas ng isa pang masalimuot na kabanata sa kwentong ito. Mabilis na kumilos ang mga investigador matapos ang malagim na krimen. Sa unang dalawang araw, sinuyod nila ang buong barangay. Kinapanayam ang mga kapitbahay, kinalap ang mga testimonya at sinuri ang bawat bakas sa loob ng bahay ng mga Alvarado. Sa umpisa, tila mailap ang hustisya. Walang matibay na lead, walang saksi na nakakita sa mukha ng mga salarin. Ang tanging alam nila ay ang motibo, pagnanakaw. Ngunit ang tanong ay nananatili, sino ang nakakaalam na may ganoong kalaking pera sa bahay ng isang simpleng pamilya? Ang direksyon ng investigasyon ay nagbago nang may isang lalaking kusang lumapit sa mga autoridad. Isang lalaki na nasa edad twenty-eight na ang konsensya ay hindi na matahimik. Ayon sa kanyang salaysay, tatlong araw bago ang insidente, nilapitan umano siya ng isang lalaking nagngangalang Anthony Tony Basco. Inalok siya ni Tony na sumama sa isang planong pagnanakaw. Hindi nito direktang binanggit ang pangalan ni Ramil, ngunit ang detalye ay tumutugma. May isang lalaki sa kanilang lugar na may malaking halaga ng pera mula sa isang napulot na bag sa Maynila. Tumanggi ang saksi na makisangkot, ngunit alam niyang seryoso ang plano ni Tony.
Ang kanyang testimonya ang naging susi. Si Tony Basco ang naging pangunahing suspek. Sa isang follow-up operation, nahuli si Tony at ang dalawang kasamahan nito sa magkakahiwalay na lugar. Narecover mula sa kanila ang malaking bahagi ng perang ninakaw, pati na ang ilang mga gamit na nabili mula rito. Nakuha rin sa kanilang pag-iingat ang baril na ginamit sa krimen na tumugma sa mga basyo ng bala na nakuha sa crime scene. Nagpositibo rin si Tony sa paraffin test at ang mga fingerprints na nakuha sa bahay ng mga Alvarado ay nagmatch sa mga suspek. Sa loob ng interrogation room, hindi na nakatanggi pa si Tony. Ikinuwento niya ang lahat. Ayon sa kanya, hindi niya personal na kaklose ang pamilya Alvarado. Napasama lang siya sa isang inuman sa bahay nila tatlong araw bago ang krimen nang inimbitahan siya ng kanyang pinsan. Sa kasagsagan ng kwentuhan at sa epekto ng alak, narinig niya mismo mula kay Ramil ang kwento tungkol sa natagpuang bag. Ipinagmalaki ni Ramil kung paano niya ito nadampot sa taxi at kung gaano kalaki ang halaga ng laman nito. Mula doon, nabuo ang plano sa isip ni Tony. Ang orihinal na balak ayon sa kanya ay kunin lamang ang pera ng walang sinasaktan. Ngunit nang manlaban si Ramil, mabilis na humantong sa karahasan ang lahat. Isang maling pagyayabang, isang gabing puno ng alak ang nagdulot ng isang trahedyang tuluyang babawi ng higit pa sa perang nakuha niya. Habang umuusad ang kaso, isa pang misteryo ang kailangang lutasin ng mga pulis. Kanino nga ba talaga ang pera? Sa narecover na bag, may nakitang isang kapirasong papel na naging susi sa paghahanap sa totoong may-ari. Isang resibo ng hospital bill kung saan nakasulat ang pangalang Milagros Abad. Nang matunton ang pagkakakilanlan ni Milagros, agad na inimbitahan ang kanyang pamilya sa presinto. Dumating ang anak na babae ni Milagros, isang Pilipinong nakabase sa Canada. Siya pala ang mismong may-ari ng bag. Umuwi siya ng Pilipinas ilang buwan bago ang insidente para asikasuhin ang pagpapagamot ng kanyang ina na may malubhang sakit sa kidney. Ang dalawang milyong piso sa loob ng bag ay hindi para sa luho o karangyaan. Iyon ay pera mula sa isang loan na gagamitin sana para sa dialysis at operasyon ng kanyang ina. Isang perang para sana sa pagdugtong ng buhay. Nang malaman niya ang buong kwento, ang pagkakapulot ni Ramil, ang paggastos at ang malagim na sinapit nito, isang hindi inaasahang reaksyon ang kanyang ipinakita. Sa halip na magalit nanaig sa kanya ang awa, pinili niyang bawiin na lamang ang natirang pera at ang sasakyang nabili gamit ang pondo. Sa kabuuan, umabot na lamang sa one point six milyong piso ang kabuuang halaga na naibalik kasama na ang sasakyan. Ngunit sa kabila ng malaking halagang nawala, gumawa siya ng isang bagay na kahanga-hanga. Iniwan niya kay Sally ang halagang dalawampung libong piso bilang tulong para sa mag-ina. Isang maliit na bahagi ng pera, ngunit isang malaking tanda ng habag at kabutihang loob sa gitna ng isang napakalaking trahedya. Isang linggo ang nakalipas at inihatid si Ramil sa kanyang huling hantungan. Ang kanyang asawang si Sally na nakarecover na mula sa tinamong sugat ay naiwan na may pasan na labis na pighati. Ang pagsisisi ay bumalot sa kanyang puso. Sa simula pa lamang may kutob na siyang hahantong sa kapahamakan ng lahat, ngunit hindi nakinig ang kanyang asawa.
Ngayon, nag-iisa na niyang haharapin ang kinabukasan kasama ang kanilang anak na nawalan ng ama. Taong two thousand sixteen nang lumabas ang hatol sa mga suspek. Si Tony Basco ay napatunayang guilty sa kasong robbery with homicide at frustrated homicide. Pinatawan siya ng reclusion perpetua o habambuhay na pagkakakulong. Ang kanyang dalawang kasabwat ay binigyan ng mas mababang sentensya bilang mga accomplice sa krimen at tumanggap ng tigsampung taong pagkakakulong. Nahanap ang hustisya sa mata ng batas, ngunit para kay Sally, ang sakit ng pagkawala ay mananatili habang buhay. Ang kwento ng pamilya Alvarado ay isang malagim na paalala. Isang kwento na nagsimula sa isang tukso sa loob ng isang taxi at nagtapos sa isang malamig na puntod at isang wasak na pamilya. Para kay Sally, ang pinakamasakit ay hindi lamang ang mawala ng asawa, kundi ang bigat ng kaalaman na ang lahat ng ito ay maaaring naiwasan. Isang desisyon, isang pagpili sa pagitan ng tama at mali ang nagtakda ng kanilang kapalaran. Sa huli, malinaw ang aral na iniwan ng trahedya, hindi lang kay Sally kundi sa lahat ng nakasaksi sa kanilang kwento. Ang kayamanang nakuha sa maling paraan, gaano man kaliit o kalaki, ay hindi kailanman magiging isang tunay na biyaya. Ito ay isang sumpang nagaanyong grasya, isang patibong na may pangako ng ginhawa ngunit may kalakip na interes na napakataas. At sa kaso ni Ramil Alvarado, ang interes na iyon ay hindi nabayaran ng pera kundi ng sarili niyang buhay.